Okay, magandang umaga sa inyo mga amigo. Uh, welcome to Pepitoy Channel Motors. Welcome to my vlog. So, paano mag troubleshoot mga amigo kapag nawalan tayo ng flasher? So, anong gagawin natin kung nawalan tayo ng signal light? So, simple lang yan amigo, ano? Simple lang yan kapag nawalan tayo ng signal light. Unang-una, check nyo muna ito, baka pundi na rin yung mga ilaw nito. Ito, kabilaan. O kaya, kung hindi naman pundi, i-check nyo rin mga amigo kung baka may putol din yung mga wiring niyo na kinagatan ng daga o may corrosion na, check nyo rin. So panghuli mga amigo, check nyo rin yung uh, flasher relay nyo ito. So kapag nasira na rin ito, mawawala na rin kayo ng signal light, no? Paano ba ito i-check mga amigo, itong flasher relay kung good pa to o palitin na? So napakasimple lang amigo, no? So pahawakan natin yung camera. Ayan. So unang-una mga amigo, uh, ilagay nyo muna itong test light. Yung test light natin ito. So napakahalaga ng test light mga amigo. Ilagay nyo muna ito sa ground. Ground ng battery. So check natin ulit. Yan, umilaw siya, di ba? Pagkatapos mga amigo, pagka na-check nyo yan sa ground ng ating ano, uh, pas, eh, ano na natin, i-check na natin. Paano ba ito i-check? So unang-una mga amigo ito, teka muna. Ito, kailangan uh, umilaw to kasi galing ito sa ating accessories wire. Ito. Itong ano na ito. May nakalagay dito na L. Ayan o, L. Kung nakikita ba siya. May L yan dito. Tapos B. So ito, nakalagay ito sa accessories wire natin ito. At ito naman kulay gray na wire. Papunta naman tong main supply ito mga amigo. Papunta to ng uh, papunta to ng flasher natin. Ito yung main supply nito sa kulay gray. So panoorin nyo na mga amigo yung ano ko, yung uh, isa kong video patungkol sa ano, mga wiring nito. So matutuhan niyo ito. So paano ba to i-check? So simple, simple lang to mga amigo, no. So ang gagawin nyo lang ay susian nyo yung motor. Pakita nyo itong susi. Susian nyo lang yung motor, ayan, no. Yan, naka-on siya. Yan, ayan, naka-on siya. Tapos punta kayo dito. Kailangan to amigo, may supply to. Kailangan umilaw yung test light natin. Iusog-usog mo konti kung pataas. Kailangan umilaw to. Ayan, oh, umilaw. Pag hindi yan umilaw mga amigo, ibig sabihin yan, putol ito, putol tong accessories wire na to. Kaya maghanap kayo ng kulay black dito kasi yung accessories wire ng Honda, S Y M, saka yung Rusi ay kulay black yan. Pang Honda, ah, Honda rin naka ano yan. Yung ano nila, yung mga wire nila. Uh, Honda rin yan naka mod, ano, uh, parehas din yan ng mga Honda. So kapag ka hindi to umilaw mga amigo, yan, pag hindi to umilaw, ibig sabihin putol to. Putol yung accessories wire nito. Pero pag umilaw yan, good yan, kagaya nito umilaw.
Ayan, ibig sabihin good. So kailangan may test light kayo mga amigo. Tapos yung pangalawa, sundutin din natin ito mga amigo. Kailangan kapag sinundot natin to, kailangan umilaw din siya. Mag, uh, ano siya, mag uh, kikislap-kislap siya, kagaya ng ating flasher ito. So sundutin natin mga amigo. Ito kasi meron tong ano, speaker, itong flasher relay ko. Kaya tingnan mo, pag sinundot mo ito, ayan, dapat ganyan siya, umilaw. No, umilaw siya. Pag hindi siya umilaw mga amigo, ibig sabihin niyan ay sira na ito, itong flasher relay mo. So sira na ito kapag hindi siya umilaw, kapag hindi siya gumanito. Ayan. Pero kung pero kung umilaw naman siya mga amigo, nag kagaya nito, kumikislap-kislap naman siya. Yan, kumikislap-kislap siya. At wala ka pa ring ano, wala ka pa ring wala ka pa ring signal light. So ibig sabihin nito mga amigo, putol na ito. Putol na itong ano mo. Hana, kailangan i-check mo ito, yung mga wire nitong kulay gray papunta doon sa ano mo, papunta doon sa uh, handle switch mo doon. Baka putol na rin yon, no? Kaya susugsugin mo talaga to para makita mo yung ano, yung uh, problema nito. Pero pagka hindi siya kumislap, ibig sabihin sira na to. Papalitan nyo na ito. So ganun lang amigo pagka-check ng ano, ng flasher relay kung good pa o hindi, no? Ganun lang yan. So yun lang mga amigo, no, kung bago ka pa sa channel ko, pakisuyo po, pakisubscribe at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga video na bago kong ilalabas. So yun lang mga amigo. Maraming salamat. Bye bye.